Nakita nyo na wala akong ginamit na mga propping na pang tuko dito sa gilid ng aking uh, mga beam until doon. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol. Tapos ko na itong nabuhusan yung beam. So as of now ay ipabatid or ipaalam ko lang sa inyo kung paano ko ito ginawa itong mga beam ko. So ayun, nakita nyo to, itong mga uh, bakal or dawil. Ang lahat ng nakauling dito may mga bakal or nakadawil na bakal. So ang purpose sa mga bakal na ito ay kung baga dito ko isasabit yung porma natin. Kaya linagyan ko ito ng dawil. So makikita nyo mamaya kung paano ko ininstall yung porma na hindi tayo gumamit ng mga braces, kundi itong mga dawil lang yung magiging braces ng ating mga porma dito sa lahat ng uh, lalagyan natin ng porma hanggang doon, nakadawil doon lahat. Uh, ito ay sinadya ko para hindi tayo makagastos ng mga kahoy. Dawil lang yung ginawa kong braces. So napansin nyo na yung beam ko is hindi man ako gumamit ng kahoy or mga propping. Nakita nyo? Oh, nakita nyo na wala akong ginamit na mga propping na pang tuko dito sa gilid ng aking uh, mga beam until doon. So yung strategy ginawa ko na dinawilan ko yung mga uh, nasa dulo or nasa gilid, dinawilan ko para kapag ka ilagay ko na yung beam is hindi na natin kailangan yung mga propping or mga braces sapagkat yung mga dawil na bakal is naka-prepare na. So kapag ka naka-prepare na is nakakatipid tayo. So gumamit lang ako ng uh, nine pieces na two by three. So nakita nyo, tatlong two by three lang yung ginamit ko. Dito ay gumamit ako ng propping or tuko sapagkat wala itong siding. So tatlong piraso yung ginamit ko dito. Dito naman is dalawang uh, propping lang yung ginamit ko. And then dito isa. And then dito naman is tatlo pa rin. So nine pieces na two by three lang yung ginamit ko. And then dito naman sa gilid is wala na akong ginamit. Nakita nyo na napaka-save or napakatipid yung procedure na ginawa ko. Hindi ako gumamit ng maraming kahoy or hindi na ako gumamit ng tinatawag na running Kung gumamit pa tayo ng running or gumamit tayo ng maraming kahoy, napakalaking gasto. Sa kahoy pa lang, napakagastos na. Bukod sa napakagastos yung kahoy, yung trabaho is napakalaki. Kapag ka malaki, malaki yung uh, isasahod natin sa mga panday natin. So ganito ko lang ginawa itong beam or ikinabit yung beam na hindi ako gumamit ng kahoy. Although gumamit man ako ng kahoy, pero nine pieces lang na two by three. Hindi gaya sa iba na gumamit sila ng sangkatutak na kahoy. Kapag gumamit tayo ng sangkatutak na kahoy, yung gastos, yung gastos sa kahoy at yung gastos sa mga panday.